Andiyan na yung mga marites. Hi Bruno. Hi Astig. Hi, kamusta kayo? Buti maamo kuya, no?
Oo. Oo.
Hali. Hello Bruno. Sasakay tayo dun, oh, sa bangka, oh, kay Buniknik, oh. Guys, kung magpapasundo kayo ng mga alaga nyo, nandito si Kuya. Lahat yata ng rescue namin, ikaw nag... Ala, Kuya, oh, close na sa'yo, oh. Ala. <laughs>
Pinalo yung PIDP nung nakaraan.
Ano, excited na kayo sumakay sa bangka? Babay na kayo kay Kuya.
Ang babait ng mga ano, mga bagong baby ni ano, Sir Raniel.
Oh, nakapwesto na si ano, oh. Parang si Buniknik siya kasi Whitney.
Sino yon? Sino yan? May bisita? Ay, may bisita.
Hello!
<laughs>
Oh, new, new, new. Oh.
Nandiyan na yung mga marites. Sino yan? Sino yan?
A friend.
Oh, ito oh.
Uy, uy. <laughs> Eh, ito pa isa.
Ah. Ito pa isa, bago niyong friend. Oh. Inaamoy-amoy na.
Ah, nakikilala na sila.
<laughs> Oh, bago niyong family. Huwag kaawayin ah. <laughs> Sino yan? Halika na dito. Ano?
Let's go, let's go.
Sino yon?
Hey, Ted. Ted.
Halika dito. Bruno, halika na. <laughs> Inaamoy. Halika na. Mag-enjoy kayo dito. Maliligo tayo sa ilog. <laughs>
Bruno.
Parang bumalik si Buniknik tsaka si Whitney.
Saan natin lalagay?
Sa bahay. Oh, tumae, tumae.
Patae, oh. Ay, kumain nga. Sabi ko na nga.
Bango. <laughs> Chinita, ganyan din kayo nung dumating kayo dito eh. <laughs> Yay! <laughs> Ayan, bago niya. Ano pala?
Sana siya? Ano, gusto niya na dito agad? <laughs> Inaamoy-amoy eh. It's new new home. Inaamoy-amoy nila eh. Inom muna ng tubig. Mamaya mamamasyal tayo sa Pilapil. Astig! Halika dito. Nilagyan ko ng konting yelo yung inumin kasi maligamgam <laughs> yung init ng panahon eh. Naglagay na rin ako ng pan para ano. Para kang si Buniknik eh. Nandito yung mga marites oh. Init ba? <laughs> Naglagay ako ng basahan dyan sila hihiga. Ay, nginit-ngit na niya yung ano ko. Dali. Ano? Iwasan magngangat-ngat ah. Ah, iwasan magngangat-ngat. <laughs> Love ko kayo. Eh, itapat natin electric fan. Palo!